Ngayong araw ay nagpunta ako sa Vista Verde Executive Village. Ito ang araw na nag-team building kami ng mga katrabaho ko nung hindi pa ako nagre-resign. Vista Verde ay nasa Cainta lang at akalain mo nga naman na may mga resort pala dito. Nag-tricycle lang ako papasok at nagpahatid na sa Sardonic Street kung nasaan ang resort na pupuntahan namin. At ito ay ang Casa Nova Resort. Pagbaba ko ng tricycle ay nagbayad na ako ng pamasahe at pumasok na sa loob ng resort. Nagulat ako pagpasok ko dahil nakapag-decorate na agad ang mga katim ko. Sa dami ng dekorasyon parang nahulaan nilang last team building na to. At pagpasok nga sa loob sa bandang kanan ay makikita mo na ang hagdan papunta sa pool. Pag nasa may pool ka na at kumaliwa ka ay may hagdan naman pababa papunta sa isa pang mahabang lamesa. At pag nandito ka na sa may mahabang lamesa at kumaliwa ka ay mapupunta ka naman sa mga kwarto. Itong kwarto sa baba ang nakuha ng team namin, tara silipin natin. Medyo kinilabutan lang ako pagpasok ko sa kwarto dahil may nakita akong mga bata. Pero nawala agad ang kilabot ko kasi mga tao naman sila. Silipin naman natin ang function hall na parang may kakadibo lang. Isapin pa ang mga upuan at meron pang disco ball dito. Meron nga rin palang mga kwarto sa taas kaya umakyat ako sa hagdan para silipin ang mga ito. Medyo natakot ako sa parting to pero hindi sa lugar kundi sa may-ari. Baka mahuli kasi ako, hindi naman namin bayad tong mga kwarto sa taas. Kaya bumaba na lang ako ulit at tumulong na lang paggagayat ng gulay para sa sinigang. Habang niluluto ang sinigang ay dumating naman ang iba pa naming katim na may dalang black kutsinta. Naluto na rin ang kanin at ang pritong manok. Ang isa naman naming katim ay nagluto rin ng specialty niyang tinakpang kare-kare. Sinimulan na nga namin kumain at natapos na rin agad dahil gutom na gutom kami. Pagkatapos namin kumain ay naligo na sa pool ang mga bata, habang ang mga matatanda naman ay nasa function hall na na may Christmas lights para mag-videoke at mag-color game. Akala ko team building ang pinuntahan ko, peryahan pala. Pero dahil ayaw namin sa sugal at walang naglaro ng color game ay nag-beer pong na lang. Maya-maya ay lumabas na rin kami habang nagkwekwentuhan sa tabi ng pool at naghahanda ng hapunan. Habang ang mga bata naman ay natutulog na dahil napagod kalalangoy. Ang hihina naman pala ng mga yun, sino kaya mga magulang nun? Nang maluto na ang mga pagkain ay naihanda na namin ng lamesa para sa boodle fight ng hapunan. At may pa-cake pa para talagang last team building na to. At ang nakasulat sa cake ay Happy Team Building Eme. At ayun nga pala ang pangalan ng team namin, Team Shan. Marami pang nangyari pagkatapos ng dinner at ng araw na yan, kaya lang hindi ko na na-video dahil may injury. Hindi ko na idedetalye kung ano ang mga yun, pero sana ay maulit ang team building na to. Salamat sa panonood!